Ay, ano mo ito? Ara, iyo, hanggang doon.
Oo. Pag ikaw na may, pag walang trabaho hindi, tiyo, pag mamumuti, ay uupahan kita.
Oo.
At ikaw madalang ata ang trabaho na ngayon.
Oo, ah, ah, pero maayos, ala, kaya naman ibubunga na rin. Kaya naman ibubunga ninyo ng sili ka rin.
Oo, dali tiyo. Meron din ampalaya, dali ka.
Ah, ah, nabunga na ah. <laughs>
Ay, na, ay, bunga na tiyo yan, puro sili.
Ay, ang dami ibubunga. Sabi naman, hindi naman kakain di paglilom na.
Ay, ang sili tiyo, gusto niya ililom.
Ay, oo.
Ayaw niya na sobrang bilad ng init. Kaya yan ay tiyo ay merong pag pa gumgum na ampalaya.
Ay, ang palaya, ano.
Siya yung pinakang sis.
Naka, para nakago, sikat ng araw.
Oo, guguupan mo. Ay may bubuksan ako tiyo yung bago. Pag ano tiyo ay kukuhanin kita ha.
Oo, oh, tatabas ba?
Tabas.
Ay, ay, may nabunga.
Ah, tiyo, oh. Tamo tiyo naman ang aming ampalaya oh.
Ay, ang lalaki. Ano?
Oo.
Tama lang kilo niyan.
Ah, oo. Oh, tiyo.
Ay, kaya naman ang kaya naman ang bulaklak ng iyong sili.
Oh, tama naman oh.
Ay, ari, kalahati.
Nanawari ko meron pa doon.
Ari, kalahating kilo, pag may dalawang tama na.
Nahan pa ba? Ay, pagkadalang-dalang. Tayo lagi, ikinadaan din ni lagi, eh, ikaw naman igabi na rin umuwi.
Ay, ako, ako, ako di magkukusa.
Ay, hindi, kumbagay.
Nakakahiya. Totoo.
Ay, siya nga.
Hindi ko bawi.
Ay, kumbagay tayo hindi naman lang nagkakapaghuntahan.
Ay, yun. Iya. Ay, ayos na rin. Tama na.
Isa pa, tiyo, isa pa. Isa pa. Oh.
Yan, ay, ang hahaba. Ito kay mo rin na ang damo.
Tamo tiyo ang, tamo tiyo ang sili.
Ah, ah! Ay, kilalago pa, ano?
Oo, lalago pa itong ganito kataas.
Kaya nang puputo.
Tamo tiyo at may mga sili. Gusto mong sili?
Ay, ako, hindi ako.
Pipino nakain ka.
Ay, hindi rin. Tama na rin.
Ayun pati yung malaki ampalaya, oh.
Ayan, tama na, tama na rin. Ay, ang dami na rin. Ay, salamat. Ay, ay, lawak pala marinig pa rin.
Abi hanggang ti ito tiyo ah.
Ari, iyo, pag ganoon.
Oo.
Iyo, iyo, iyo rin.
Oo, yun naman ay pipino pag gusto mo ng pipino.
Ay, hindi ako nakain yan.
<laughs> Di, may give din pang usin.
Ako puputi ng palay.
Kaya naman ampalaya ano tiyo?
Ay, saka rin sili.
Oo.
Ay, baka rin hindi sa daan kilo puti, puti yan.
Abi ito eh, ang estimated dito ay seven hundred to eight hundred kilos. Pag ganito kaganda.
Ah, ah, ayan.
Isang puti.
Ha?
Isang puti.
Mga ilang kilo?
eight hundred kilos.
Aba.
To one, mga eight hundred to five hundred, ganyan.
Maras ko lang mapipili ng batang ka rin. Ito pala na ako.
Yeah. Tiyo, eh, hindi eh. Yun naman tiyo eh, para naman tayo eh magkaroon din ng hanap buhay ang mga taga dito.
Ay, ako Kasi pag bumukas,
Oo. Ay di pagbubukas ko ng bago doon.
ito ka sasama.
Meron din din tayong bubuksan bago sa Ilaya.
Oo.
Di nila ang sa Tibaong.
Ano sa gubatan doon?
Oo, mala di nila ang. Kahit tuturo ko sa iyo, nasa dalawang ektarya din yun.
Ay, ay tama na, salamat.
Yun ay pipino.
Diyan, tatadaan.
Pipino at saka ampalaya din, tiyo.
Ah, ah, ay kaya naman ang mapipira mo din ng bata ka.
Ay, tama naman, tiyo. Gusto mo ba?
Ay, tama na, ako na, hindi na.
<laughs> Ano?
Tama na. Eh, ari, may tatlo namin gulayan, ari.
Iya. Ay mamaya sinda Tiyo Obil naman, Tiyo Karte, hindi ko pa nabibigyan.
Ay, salamat din eh.
Abi, maigi tayo pinag-aadya, tiyo.
Abay, oo.
Kaya ako pag may nadaan ay eh, talagang pinapahingi ko talagang iya. Iya naman eh.
Kita mo, yeah. Kagaling pati dito sa atin, walang alam.
Walang, tapos ay dito tiyo sa atin ay ano.
Yung totoo.
Lag, kahit ba summer ay naulan.
Dito nga magandang panahon.
Oo.
Para sa lukban.
Oo.
Sa mga lukbat. Sa T V, ilihin nyo ah.
Oo, El Nino sa iba ano. Ay dito eh, kumbaga tiyo yun ay pinakang blessing na natin ay yung hindi pag-ula, yung pag hindi pag-init, ay blessing na yun ah.
Eh, eh, talagang naulan dito sa atin. Ay, ang dami ko madadali sa sili.
Ay ikaw ay uupahan ko din din eh.
Ay, ah, ah, ang bulaklak.
<laughs> Oo.
Ay, bago pa, ano? Hindi ka pa naharbis, ano?
Nung minsan humarbis na ikakaunti, eh baka ngayon makalinggong ito. Siya, siya mag-harvest na.
Sa linggo, isang bisis.
Apat na araw. Five days to four days ang harvest niyan.
Ah, ay, arihan, tagal niyo naman ang buhay. Kita ko dun yan, tagal ang buhay, ay.
Tagal, aabot din ng isang taon niyan.
Ay, kaya nga talagang sa primerong bukal sa ano.
Ah, ay talaga tiyo yung nakakapaikot din.
<laughs> Kapital din niya.
Yeah, ano, nakakahiram din bagay talagang.
Ay, ang lawak. Yun naman ang kanya.
Oo.
Ipadulo.
Oo.
Ah, ah, ay talagang aray. Kagalingan pati niya. Pag uli, madali ng gardening, gardening ay.
Oo.
Yan uli. Iba naman.
Ay ibang variety naman tiyo. Sa susunod naman yan tiyo, ang itatanim natin pagkatapos na yan, pipino.
Ah, ah,
Para yung sakit maiba naman. Ipapahinga muna ng mga tatlong buwan tapos saka pipi, pinipipino.
pipino naman. Nag-seminar kayo kaya alam ninyo ay.
Oo.
Kaya sabi ko na, huwag kayong gagaya pag ninyo tukon.
Ay, ti, si Tiyo.
Mm-hmm. Salamat ha.
Bibigyan ko din, oo.
Mm-hmm.
Tiyo Karte! Oy! Ampalaya! Bigyan ko Tiyo. Tiyo Poroy! Salamat ha. Oo. Ang Tiyo Karte dumaan po. Pagkaagap din ng aking mga tiyuhin aray. Kapatid po ni tatay na bunso. Nahan nga ba nakita kong malaki. Ampalaya, Tiyo! Ampalaya, may hindi maigis ha, dali ka.
Napasiksik na. Aba. Oo. <laughs> Eh, nakakatuwa naman mga kainsan ah. Oh, biruin mo hindi pa nasakit iyan ang dami ng bunga. Aba. Eh, Diyos ko po. Oh. Are, thank you Lord. Are, bigay ni God mga kainsan. <coughs> Sa dami pa po naman mapuputi nito. Iya. Sa sobrang dami pang mapuputi. Yan mga kainsan, makakasama din po natin ang tiyo. At wala daw po siyang hanap buhay na yan, Tiyo Puroy. Ay sabi ko siya nga. Hindi ko pa po kayo naipasyal mga kainsan. May bagong, sabi ko nga sa inyo, may bago tayong bubuksan dito sa kabila. Malapit lang mga kainsan, kalapit lang nito. Ang mag-aalaga naman doon, dalawang tao mga kainsan. Gagawin ko mga kainsan, din eh, hanggang ibaba, dalawang tao po. <coughs> Dito sa bagong bubuksan natin, dalawang tao. Tapos ay dun sa area number three natin, dalawang tao. Ganun ang gagawin ko mga kainsan. Ay di, ganto, ganto, ito po ang aalagaan nila. Pero pag kinulang po, aarkila po tayo ng mga mag-harvest. Ayan mga kainsan. Oh. Abot po tayo sa mahal na sili. Ayan, thank you Lord. Ang mahal po na sili ngayon. Tingnan mo naman mga kainsan, paano hindi ka naman matutuwa. Ang variety nito, hindi ganun kahahaba. Pero, ang ibinigay po ni God, ang hahaba po. Mapapansin po ninyo. Yan ang hahaba po ng variety niya. Hmm. Ang kagandahan nga laang po, kagabi po, pagkalakas ng ulan. Oo. Yan po, basang-basa po ang lupa. Hmm, mga kainsan. Yan. Basang-basa po ang lupa niyan. Tingnan po kung gaano kahaba. Hmm, ayan po, oh. Oo. Oh. Yan. Kung gaano kahaba yan. Ano? Ano? At arin naman po ang ating baboy ay manganganak na rin. Oh. Si Bait. Ang Bait. Baby ko. Mm, baby ko, kumusta na benso ko? Gutom na ikaw. Ha? Ha? Gutom na ikaw. Pakainin na kita. Ha? Kumusta naman kayo dito? Hindi naman kayo naiinip. Ha? Malapit na ikaw umanak. Ha?
Ha? Dati takot na takot ka sa akin ay ngayon ay super bait mo na. Oh, tingnan mo naman po. Hmm. Successful po ang pagtatanim natin ng ampalaya. Ay, naku po, nakakaiyak ay. Hmm, ang hahaba. Oh, nakakatuwa po pala ang ampalaya. Ii. Ay, pagkakadami pong ano, pagkakadaming bunga. Yan, ito po ang purpose nito. Na, sabi ko nga sa inyo dati pa, nag-aani yung taas, nag-aani yung baba. Tapos, ang sili, kung ayaw nyo magkaroon ng pamaso or yung libtok-libtok, ito po, ang sili po, ayon sa pag-aaral natin, ayaw po niya ng sobrang init. Ang gusto niya, may shaded po sa English. Shaded nga ba? Basta may shaded siyang ganyan, ampalaya. Oh. Basta pag magtatanim kayo ng sili, sa ganyang medyo tahaw ng init, lalagyan nyo ng shaded na ah, ampalaya. Kahit mag-summer, ang sili mo hindi matutuyo. Tuloy-tuloy pa rin ang bunga. Oh, tapos pag dinilig mo siya, kahit isang linggo kang hindi magdilig, hindi masyado matutuyo ang lupa. Kasi ano, ito rin ang mga dahilan kung bakit ito po. Sa dami din po dito ng bubuyog. At saka yan. Yan po ang mga nagpo-pollinate po. Yan, nakipansin po niyo yan, mga bubuyog, ang dami po. Oh. Yan. Yan. Yan ang ganyan, huwag niyo hahampasin. Talagang yan eh, mamaya po pakadami ditong bubuyog. Yan po ang silang magbibigay sa inyo ng ah, uh, kumbaga ano, maraming bunga. Tapos ay ang isa pa, basta't kayo uulitin ko, pag po kayo magtatanim sa palayan or sa bundok, mas maganda po yung ganyan. Ay ang sili po ay ano ah, mas maganda pa po sa ganaring niyugan ah. Yung ganitong silib, mas gusto po pa po nila yan. Oh, dahil uh, noon nagtanim po tayo dito ng apat na puno na nasisika, hindi nasisikatan ng araw masyado. Tapos ay dun sa tahaw. Ang problema sa tahaw nga, sabi ko sa inyo, natutuyuan siya. Tapos nagkakalibtok, pamaso agad. Kahit po lagyan mo ng fungicide, nagkakaproblema pa rin po. Yun ay base po lang sa aking experience ha. Kita nyo naman mga kaisan, pag tayo po ay nagtatanim ay ano, aral muna. Kaya nga yung iba nagkukumit ng hindi maganda, sabi niya, bakit ang unti ng tanim mo? Ay for the vlog daw. Hindi po. Yun po ay inaaral po natin isa-isa. Hindi po tayo pwedeng magtanim ng bigla-bigla na hindi naman tayo marunong. Sabi nga ay pag sobrang taas ng lipad mo, tumanim ka ng marami at hindi ka naman, hindi mo naman kabisado yung ganong variety, pwede kang malugi po. Yun po mga kainsan. Ayan oh, unti-unti na po nang nagkaka-shaded siya. Ngayon po ay buwan na ng Abril, tag-init na.
Yan. Tapos ay ano naman mga kainsan, ang sili naman ayaw din ng sobrang ulan. Pag maulan naman po, lagi po ninyong lalagyan ng fungicide para po hindi magkapunggos ang puno. Kumbaga ang interval, interval niya sa fungicide, kahit anong uri ng fungicide po, mas maganda po ay ano, Pencoseb. Pero wag niyo pong kakatapangan. Oh, yan. Makikita po naman yung alagang kainsan, oh. Oh, wala po yung mga sakit, mapapansin po ninyo. As in talagang ano yan. Alaga po yan sa amo at saka po sa Mano Green. Ah, mga kainsan, may pumunta po dito mga estudyante. Mag-aano po sila, mag-O J T po dito sa ating lugar. Kaya lang ay sabi ko eh, ako'y gumraduate lang sa puno ng bayabas. Sabi ko kayo ang magagaling at nag-aral. Ay yan. Shout out din po kay ma'am at sir. Pinapunta po sila dito. At uh, nanonood po yung uh, mga grupo na farmers. Ang wiwikain ko sa inyo at uh, ay sabi ko huwag niyo akong i-Englishin, yun lamang. Ay di sabi ko sila daw ay mag-aano-ano dyan, mga ano po kung ano ginagawa natin. Magagamas-gamas. Ay sabi ko sige. May kita ko makikatulungin. Ay sabi ko sige. Eh mga bata ay yan naman pong ganun ay kaunting mga sudsud-sudsud lang. Siguro bibigyan natin sila ng area na pwede nilang tamnan. Bibigyan po natin ng isang luang. Tapos uh, inaaral daw po nila ito. Kung papaano. Siguro sa thesis din po nila ba? Yan, kay Doc P J. Doc P J, buhay na yung iba mong kamuti oh. Kaya lang inaano din po. Dinalangan po natin ng tanim. Nandun pa po yung ibang kamuti. Ayan po yung ating pipino oh. Pagkakagara po ng pipino natin mga kainsan. Wala po akong masabi. Oh. Hindi ko pa po napupruning. Pupruningan po. Eh, late na ay. Hmm. Pipitas din po tayo ng pipino. Hindi mo alam kung saan dadaan ay. Yan po ay Jen-Jen ang variety. Maganda po yan. Ito po ay kay tatay. Balinghoy po ito. Tapos ay yung gitna po nito, yung mga pagitan, tinamnan ko po ito ng ang tanim po nito, yung ang tawag dun, yung okra. Yan sa pagitan po. Yan, may mga okra na po yan.
Magpapanabay po sila. At ako'y nanghihinayang. Sabi ko tatay, sayang ang space, eh lalagyan natin tatay ng okra. Ayan. Panay okra po yan. Ito yung pipinuhan din po natin at saka atsal. <coughs> Sinimulan na po ito kahapon. Hmm, yan. Ito mga kaisan ng lupa. Itim na itim naman ito. Hmm. Oo, ayan po. Ito po ay napakatagal na rin po nitong ah uh, hindi napapakinabangan. Ah, ay baka sabi ng ito ay hindi lang singkwenta taon. Ito po yung inabot ay ganito na. Oh. Yan. Kaya po ito hindi hindi ko na po ito lalagyan ng chicken manure. Alam niyo kung bakit mga kaisan, ay sobrang taba ng lupa. Eh eh. Ay sa susunod na laang. Yan, nagpapahukay na tayo. Are. Yan. Ito po yung mamakinahin ko ay bukas. Mamakinahin ko po ito. Yung ating ang tawag ng makina. Pinapahukay ko lang po yung daan ng tubig pag umulan. Ito po ang importante. Bangbang po ito. Kaya po ito hindi natamnan, natatamnan. Ang problema po nito sa pagmaulan, dinadaanan po ng tubig. Ngayon, gagawa natin ng paraan. Lagyan natin ng bangbang na malaki na hanggang tuhod. Mga kaisan, hanggang dito. Tapos ang tubig, lahat ay dyan ang punta, diretso pa ibaba. Para po mapakinabangan. Mm. Yan. Eh di may pakinabang ang lupa ngayon, matatamnan pa po ito ng niyog. Mm. Kaya di hindi rin matamnan. Namamatay ang niyog. Sabi ko, eh, ang dali ng paraan ito. Bangbang laang ito. Yeah. Bangbang mo ito ng hanggang tuhod ay, ay kahit gano'ng kalaking tubig. Mm. Yari po yan. Sabi nga ay lahat ay napapag-aralan po. Mm. Ay dati ari po ang bangbang, ari ay pagkakaliit-liit naman. Oo. Sabi ko, Diyos ko po, pagkakaliit-liit ng bangbang ng hukay, dapat yan ganyan malalim. Itim na itim ang lupa. Ay naku. Sus Maria Joseph. Buyasong buyaso.
Ah, mga kainsan, ngayon po ay uh, araw ng uh, Miyerkules. Hindi na po tayo ano, bukas, Biyernes po at Sabado. Wala po tayong, uh, may upload po tayo siguro Biyernes or Sabado na ang upload nito. Para ano po, pahinga po kami, pangilin po. Tapos eh wala din pong uh, magtatrabaho bukas po, Biyernes, tsaka Sabado. Pahinga po. Ay paano mga kaisan? Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.